So, ayun na po mga boss. Ito na po yung uh, re-restore po natin. Ito na po yung kinalabasan. Ayan po mga boss. So, balin maganda na po siya. Ayan po mga boss. Uh, full Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po mga boss, ah, meron po tayong ah, project ngayon. Ayan po mga boss. Yun po ang ah, project po natin is uh, i-restore po natin itong ah, T M X one five five. Ayan po mga boss. So ito na po mga boss, ah, i-update ko na po kayo. Ito po yung ah, project po natin. Ah, unti-unti na po siyang ah, matatapos. Ayan po mga boss. So ah, ma- konting kembot na lang to para matapos na po natin. Ayan po mga boss. Ayun, T M X one five five po ito mga boss. Kaya konting kembot na lang, tapos na po. Ayan po mga boss. So, ayun na po mga boss. Ito na po yung uh, re-restore po natin. Ito na po yung kinalabasan. Ayan po mga boss. So, balin maganda na po siya. Ayan po mga boss. Uh, fully tapos na po siya. Ayan po mga boss. Ayan po. So, ito na po yung uh, kinalabasan po ng ating ni-restore. Ayan po mga boss. Sa may-ari po, pwede mo nang kunin bukas. Ayan po mga boss. So, sa mga gusto po na magpa-restore ng mga motor, punta lamang po dito sa James Motor Parts located at Talungan, Reina Mercedes. Ayan po mga boss. Ang may-ari po si James Sebastian. Ayan po mga boss. So, sa lahat po ng mga gusto magpagawa po ng mga motor, punta lamang po dito sa aming shop. Ayan po mga boss, ah, susubaybayan ko po kayo. Nandito si Melo's Vlog. Ayan po mga boss. So, hanggang dito muna tong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at sa Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. Once again, salamat and God bless po sa ating lahat. Yun po mga boss. Kaganda-ganda itong ni-restore po natin. Parang brand new po. Ayan po mga boss. Yun.